Yan guys, ito yung karugtong mga kabady.
So yun guys, ito yung karugtong na ano.
Tigil mga kabady. Yung una dito nagpaparinig yung boses sa
Parang ano guys, parang
pangalawa. So parang pinaglalaro talaga tayo dito bro.
may ano guys. Parang may
Oh, ano bro?
tingnan ko lang dito bro. So yun guys, no, parang pinaglalaroan tayo dito guys na mga elemento guys na nandito. So parang ano, parang pinaglalaroan lang tayo. Tapos
Wow.
my God, guys, bro.
Ano bro? Ano bro? Ano bro?
Parang dito na dito lalim bro.
Ha?
Parang dito galing bro.
Oh. Grabe.
Oh my God guys.
May mga tropa dito bro. Jesus Christ.
Puntahan natin bro.
Ano bro? Parang dito talaga sila mag-aano bro.
Patay-patay yung flashlight natin guys, no.
Sa mas tubig. Oh, bro! Smoke! Bro, smoke! Saan? Para bro. Anong nangyari dyan bro?
So yun guys, no?
Wow.
Bro?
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 Pumunta ka ba doon sa dulo?
Hindi bro.
Lah, may magsimilip dito. May nakita ka doon bro? Nagsilip lang kami sa taas bro.
Sa taas lang kami bro.
May sumilip dito. Wow. Akala ko eh, andun pa yung dalawa sa dulo. Wala bro, nandun lang kami sa taas bro. Hindi namin nakita to. Dito sa loob.
So yun guys, no? Merong nakita si Smoke dito na sumilip. Hindi, nandun kami sa taas bro. Guys.
Oh my God talaga. Bago lang to bro. Bago lang to bro.
Bago lang to pinagawa siguro bro.
Nagawa to bro. Dahil may na-disgrasya na dito bro. Kaya
So yun guys, no? Dito daw mayroong sumilip.
pinagawa talaga nila ng ano, imburnal. Oh.
So yun guys. Tinignan ni Smoke.
Paligid mga kabro.
Napaka-creepy itong area na to bro. Bukod sa walang tao.
Hindi guys, may nakita sa paligid mga kabro. Yes. Tahimik na kayo mga kabro. Napaka-creepy talaga dito. Bro, napaka-creepy bro.
Ha?
Lakas ng Bro? Doon yung galing bro. Sa isip mo bro, saan yung galing bro? Hinanap ko dito kanina. Ha? Kasi parang ano, parang ang lapit lang.
So yun guys, no, yung
Lapit lang, no? Oh.
una may narinig kami na ano, boses.
Napakalapit lang. Pero dito banda.
Tapos may napansin si Smoke na parang may sumilip.
Dito banda.
Diyan si ano guys,
Siguro dito mo na ano yun bro.
diyan si Smoke.
Parang dito rin yung tunog.
Kami doon kami ni ano, ni Choi.
So ayun mga lodi, no?
Tinawag kami kasi daw mayroong sumilip.
May inabutan talaga kami dito.
So pinuntahan namin guys, at pinuntahan naman ni Smoke doon. Wala namang bakas guys na ano, may bumaba. So yun guys, no, patay na yung flashlight.
Ano talaga dito bro?
Lubat na talaga.
Paparamdam yung bata bro.
Lubat na yung flashlight natin guys.
Ano bro? Bro. Tama na tayo dyan bro.
So yun guys, no.
Galing pa naman yun bro.
Upo muna.
Oh.
So yun guys, hindi ma-explain yung mga napapansin namin dito guys. Ang hirap i-explain. Hirap ipaliwanag guys.
Nag-blur na naman yung camera ko.
Ito naman yung flashlight natin eh. Mga nakalubat na. Wala nang ilaw.
Nag-blur na naman yung camera ko bro.
Ano yan bro?
Nag-blur na naman yung camera ko.
So yan naman yun. Pinaglalaroan naman yung kami cellphone ni Smoke.
Blur na naman bro. Okay na. Baka may ano yung camera mo bro. Okay na.
Kasi alam niyo guys, parang ano,
Oo, parang nag-blur na talaga oh. Nag-blur?
parang
Oo pala oh. Ito, nag-blur ni camera ni Smoke yung camera.
ito siguro guys yung nagparamdam sa amin ngayon dito guys. Ito siguro yung dahilan o may kagagawan sa nangyari dito sa mag-ina. Hindi lang yung mag-ina dito guys yung nagpaparamdam. Merong ibang elemento dito na nakatira na nagparamdam din.
Grabe talaga dito mga lodi. Hindi basta-basta dito.
Yung
Ayan yung ano, damit ng asawa niya.
yan guys, yan pa yung ano, damit.
Damit ng asawa niya. Kasi ano, oh, may ano pa, oh, may kulay pula pa dugo. Kaya naiwan dito.
Grabe guys. Hindi ko ma-explain yung mga nagparamdam dito guys. So Grabe guys. Napaka-creepy talaga lugar na to. Okay. Yung flashlight natin guys, pasensyahan nyo na yung flashlight natin. Ayan na, ayan na yung
Dito ba nagpaparamdam? So, yun mga lodi, no?
yun guys, no.
Paramdam lang. Naka
Grabe guys, yung napapansin namin dito, kung nagparamdam. Yan. Kayo na humusga guys, kung meron kayong mapapansin sa ating mga video, meron tayong nahagip guys.
iyak talaga. Nakita namin.
Just comment, comment guys.
Grabe. Nakakaawa talaga. Kita namin dito sa lugar na to.
Ito tayo bro.
Grabe na disgrasya talaga. Muntik ka na doon bro. Ayun bro.
Ano bro?
Ha?
Muntik na ako mahulog dyan bro.
Dito.
Motor, motor. So yun guys. Kakaiba yung mga nagparamdam dito guys. Yung meron kami pansin dito.
Kaya ayos talaga bro.
Pasensya na kayo guys, flashlight natin lowbat na. Wala nang battery.
Tingnan mo daw natin dito konti bro.
Ito. Meron tayo ng ano ng flashlight ko ito guys.
Kalsada pa lang mo, napaka-creepy na bro.
Merong ano, merong puno. Puno ng nyog.
Hindi na sa doon.
Puno. So
Paparamdam mo.
grabe guys, yung nagparamdam dito.
So, talaga natin yung dulo doon ng kalsada. Grabe yung
Yan ang daanan guys. Napakahirap.
ay, may lapok no. Baka ano pa lang ang lapok dito bro.
Putik.
Siguro bro, na ano yun sa ano bro, putik bro. Yung slide yung gulong siguro bro ah.
Tingin ko bro.
Kaya siguro sila na-disgrasya bro. Sa tingin mo bro?
Yan, ganyan yung kutob ko bro.
Kasi ano, maraming ano dito. Ano?
Pero hindi naman to gaano ka ano guys. Hindi naman gaano kahirap yung daanan.
Dito dahil na yung partner niya.
Tingin ko
Kumbaga kapag kamadali, baka dito na ano
parang
bro, dito na ano yung gulong, na-slide, tapos nadisgrasya sila. Siguro nabagok yung ulo ng ina, yung ina siguro bro, yung babae, yung partner niya.
ano. So meron, tingin ko lang bro, meron talaga ano, merong nakikialam.
May nagpaparamdam bro. Yung iyak lang kayo na bro, hindi yung ano, basta-basta bro.
Oh.
Yung hindi lang siguro sila pinakialaman sa anumang elemento nandito, bro.
Oo, ganyan, bro.
Hindi naman ano kahirap tong daanan na to.
Oo, meron talaga, bro.
Oo nga.
Siguro, bro, hindi lang sila yung nadisgrasya dito, bro.
Oo.
Marami pa siguro, bro.
Kita naman natin na ano. Oo nga, merong ano, merong putik.
Pero bro.
Kaya medyo matirik yung daanan, pero hindi naman siya.
Wow. Oh.
My God, guys. Bro, ano yun, bro?
Dito banda, bro. Wow. God. Init. Yung balahibo ko, guys. Tingnan mo, guys.
Tingnan niyo naman ang balahibo ni Chuyo, guys. Parang may umiyak, guys. Uiyak talaga yung ano, guys. Iyak talaga ng bata, guys. Oh.
Oh.
Hindi.
Saan yung tunog, bro?
Iwan ko, bro. Parang dito.
Nandito sa taas, bro?
Ano ba? Parang dyan.
Saan yung nanggaling sa isip mo, bro? Yung narinig mo dito?
Parang palutang-lutang, bro.
Sa akin dito rin, bro. Wow. Jesus name.
Parang ano, guys. Pinaglalaruan. Nandiyan ang mga ano dito, guys. Exit na tayo, bro.
Ha?
Exit na tayo. Parang hindi lang yung ano.
Hindi na yung ano mo, bro. Dito ng balahibo, bro.
Parang hindi lang yung mag-ina.
Siguro, bro, magpapadasal sila dito.
Yun, guys. God.
Pagbalik natin dito, bro, dasalan natin ito sila, bro. Para makain yung kaluluwa nila, bro.
Yung, ganun yung mabuti na gawin, bro.
Hindi lang isa dalawa dito, bro.
Baka
Marami, bro.
marami sila dito, bro. Hindi lang yung mag-ina dito nagparamdam.
Tawag nila, bro. Siguro, bro, sa ano, tawan siguro ni nga kalsada diri, bro.
Oo.
Tara, bro, hindi tayo magpapano, bro. Sa atin na, bro. Guys, 10 oras na ng gabi ngayon, mga kabady.
So, yun guys, no. Exit na kayo. Exit na kami, guys.
Ayan. Kasi si Smoke, nandito si Smoke, mga kabady. Ayan.